Hello everyone! Continues tayo sa topic natin about resistor. So the basis of this system is the use of colors to mark their resistance value in ohms, especially in carbon resistors. The color coding is standardized by the Electronics Industries Association. Ano ba ang ibig sabihin niyan? Since si resistor is physically small or sabihin natin masyadong maliit, they are color-coded para malaman natin kung ano yung actual value ng resistor. Kung 100 ohms ba siya or 1,000 ohms ba siya, something like that. Yung mga kulay na nakaprint doon sa body ng resistor, eh yun yung magsisilbing guide para sa actual value. Mayroon akong pinakang table na ipapakita na kung saan ito yung guide natin para sa topic na ito. Now, ito yung pinakang table natin. Andiyan ang mga kulay na sinasabi ko. Kung bibilangin nyo yan, may total yan na 12 colors mula black hanggang silver. Itong mga kulay na to, magkakasunod yan dapat kasi may numbering yan eh. From 0 to 9. Yung gold at silver naman is for tolerance. Pero may mga cases na si gold at silver will serve as a multiplier. So, continuous mo lang itong panoorin, sigurado ako maiintindihan mo to. Pero sa ngayon, focus tayo dito sa mga kulay. Okay, itong mga kulay na to, meron yung tricks para madaling tandaan. Sa mga books, nakalagay din yan or kahit sa internet. Example nga dito is yung word na black boys race over young girls but violet wins. So, ito yung mga suggested nila para mas madali mong matandaan o makatulong for memorization purpose. Kaya lang kasi pagdating sa akin, sa part ko madalas nakakalimutan ko yan. So, ang ginawa ko, nag-isip ako ng ibang way para mas matandaan ko at mas madali para sa akin. Kasi kaya ganun, during exam, pag may mga value na given, halimbawa ganito, yellow and red. So, pag sa yellow, kailangan ko pang ulitin yung word na black boys race over young girls, yung mga ganun. Eh, ang problema ko nga, nakakalimutan ko yan. So, ang ginawa ko is ganito. Bigyan ko lang kayo ng example. Halimbawa, itong kulay na yellow. Alam ko agad na ang value ni yellow is 4. Bakit? Kasi meron akong tinatandaan na letter dyan na kapag nakita ko o narinig ko ang word na yon, alam ko agad kung ano ang value na yon. So, anong letter yon? Ang letter na yon is letter Y. So, bakit letter Y? O, yung letter Y kasi, kapag nagsusulat ako is parang number 4. So, ang ginawa ko, si number 4 at letter Y, pinag-match ko para yan yung pinakang keyword ko. Kaya kapag may nagtatanong sa akin, halimbawa, ano yung value ng yellow? O nagre-reflect agad sa isip ko yung number 4.
So, ganyan ang mga tricks na ina-apply ko. Madali yan sa akin kasi diskarte ko yan. Pero syempre, may kanya-kanya tayong diskarte o paraan ng pag-aaral. The best pa din yung pag-aaral mo mabuti, unawain mo mabuti, at makinig sa inyong mga teacher or instructor. So, ito pa example. Paano mo naman malalaman kung ang value ni black is 0? Meron kasing pagkakataon na ang nailalagay na value ni black is 1. Kasi, siyempre nga naman, palaging nauuna si black, di ba? Kahit ako noon, eh, nangyayari sa akin yan. So, ang in-apply ko naman na trick dyan is ganito. So, kay black, ini-imagine ko dyan as madilim, wala kang nakikita, as in 0. Kaya pag narinig ko si black, 0 agad nagre-reflect sa akin. So, hindi ako nag-aalilangan ngayon kung 1 ba siya or 0 ba siya. Kasi, meron akong keyword na tinatandaan. So, that's it. So, next. Dito naman tayo sa multiplier. Madali lang din yan. Meron ding way dyan na pwede mong i-apply. Pero tatandaan nyo pa rin na mas maganda kung pinag-aaralan mabuti. Okay now. Pagdating sa multiplier, kung mapapansin nyo, yung times 10 raised to 0, yung number 0 na naka-raise dun sa 10, equal yan dun sa kung ano yung value ng kulay. Example, yung black, ang value niyan is 0, di ba? Then yung multiplier niyan is times 10 raised to 0. Yung brown, may value yan na 1. Then ang multiplier niyan is times 10 raised to 1. Ganon din sa orange, 3, then raised to 3. So madali lang siyang tandaan kasi yung value ng bawat kulay is yun na yung magsasabi sa'yo kung ano ang multiplier mo. Magbigay ulit tayo ng example. Gamitin ulit natin yung kulay na yellow. So again, pag yellow, automatic 4 agad yan. At dahil 4 yung value, ibig sabihin, 4 na beses mo siyang imumultiply sa 10 or simply times 10 raised to 4. Okay, that's it. So next, dito naman tayo sa tolerance. Madali lang din yan kasi dalawang kulay lang, gold at silver. Si gold may 5% tolerance, then si silver may 10% tolerance. Pero meron pa rin problema pagdating dyan kasi minsan nagkakalituhan doon sa percentage na gagamitin. Kung ano ba, kung yung gold ba is 5 or 10%. Pero syempre, may tricks tayo dyan para hindi tayo magkamali. Ang diskarte ko naman na in-apply dito is ganito. Tignan mo yung word na gold at silver. Si gold meron siyang 4 na letter, then si silver meron siyang 6 na letter. Now, ito yung tricky part dyan. Si 4 is mas maliit kaysa kay 6. Siyempre, 4 lang siya eh. Then after nyan, ima-match mo sila dun sa 5% at 10% kasi si 5% mas maliit kaysa kay 10%.
So, imamatch mo yung parehong maliit at parehong malaki. Yung 4 letter ni gold is 5% kasi pareho silang maliit. Then, yung 6 letter ni silver is 10% kasi pareho silang malaki. So yun, meron ka lang gagawin na pinakang foundation mo as keyword para basic lang pagdating sa'yo. That's it. I hope sana inaintindihan, pero palagay ko yung iba eh naguguluhan pa. Pero okay lang yan, ganun talaga. Siyagain mo lang, matututunan mo din yan. So again, sinare ko lang sa inyo yung way ng pag-memorize ko pagdating sa ganitong sistema kasi madali para sa akin.